Oh, Kabisyo!
Oh, shout out.
Shout out!
Good morning.
Good morning! Musta?
Okay lang.
Musta na yung buhay-buhay natin? <laughs> Videohin muna natin yung mga kabisyo natin dito. Anong sira dyan?
Kuryente.
Ba't nakapula ka?
Kuryente namin eh.
Ikaw yung modelo ng kuwan ngayon?
Oh.
Generator? Grabe si Kuan, oh? Si Kuan ba? Gani?
Si Kojek.
Kojek! Mr. Kojek, kumusta? Grabe na ang atong.
Si, ano daw, si Edward, magpahilot daw sa'yo.
Wala, kumakain. Kumakain na naman yun. Flex muna natin yung mga kabisyo natin dito. Kasi mayroon na namang sinira si Kojek, oh. Tingnan mo, tinira niya. Bagong-bago, tinira na naman. <laughs> So, oh, tingnan mo yun. Ganyan yung malupit ang pagsira. <laughs> Ano naman yung ginawa mo dyan? Bago yan, sisirain mo na naman. Ha?
Yan yung pinaka pa namin, mandirigma namin yung mekaniko.
Oh, yan pala yung kuwan? Founder ng mga mekaniko?
Si, ano yan? Si Boy Kojek.
Boy Kojek?
Oh.
Grabe.
Boy Kojek alias Kulangot.
Ha? Ha? Si Boy Pakwan, nasaan si Boy Pakwan? Wala man dito. Ah, si Bossing guys.
Si, kumain eh.
Kumain?
Kumain ng ano, sopas. Si Waldo, kumain ng sopas.
Ay, si Kojek, ano naman yung ginawa ni Kojek? Yan guys. Dito sa mga bintahan ng generator.
Sino ang paggawa dyan?
Magpagawa dyan. Dito lang kayo bibili. Kasi kung dito kayo bibili, dito din ipagawa. Siyempre.
Oh, subscribe na.
Subscribe na, Kabisyo Channel. Kabisyo pa rin yung pangalan ng ano?
Oh.
Oh, Kabisyo. Lagay natin dito sa comment section. Yung kwan. Oh, may isa pa rin dito, no?
Yan yung pinaka kuha namin, pinaka magiting mekaniko namin yan.
Oh. Tingnan natin
Si RJ the Great.
si RJ the Great. Oh.
Yan.
Yan si Kojek.
Shout out, shout out, shout out.
Tingnan mo kami sa kignaw mo. <laughs>
Matay no. Shout out, shout out, shout out.
Shout out, shout out. Yan mga ginagawa dito guys. Mga generator. Dito yan. Dito rin nag-iihaw ng mga generator. Ito si Kojek ngayon, naka-assign yun sa yung generator na sisirain pa. Si Kabisyo, yung mga sira na generator. Oh, yung sira yan. Pero yung sisirain pa, si Kojek sira na dyan. <laughs> O si Kwan po diyo. Ano pangalan nito do?
Si RJ, si RJ the Great.
Ah, si RJ the Great. Loko talaga. Woohoo!
Klase.
Yan, kung gusto niyo bibili ng kuwan, mga generator, marami dito sa New Royal Plumbing. Ha?
Malupit ang mekaniko ng sprayer. Si RJ the Great TV.
Oo. Si RJ the Great, ay.
Oh, alias Pakto.
Patay lamok? Grabe. Pati lamok, isi gisulod mo lamok ya. Ah, nga the Great. Hanggang dito lang yung video natin. Flex na natin yung mga kaibigan natin dito sa New Royal Plumbing. Yung mga malakasang, malupitang mga mekaniko. Kung masira na generator, si Kabisyo ang puntahan mo. Oh, yan sisirain mo si Coach.
Matay no?
Si Kojek hanapin.
Ha?
Si Kojek ang hanapin.
Oo, oh, pag sisirain pa, si Kojek yung birahan na ni Kojek. <laughs> Okay.